Abite. Ang pilamgoam, ex-seminarau, pasok sa katawan. Igsak. Igmak.
Aray!
Egso, huli ka. Oh, ba't mo pinapasakitan to? Tayo mag-usap.
Aray!
Oh, kakalasin mo to? Ha? Sagot?
Aray!
Oh, sige, huli ka. Oh, bakit mo to pinapasakitan? Anong kasalanan nito? At hindi ka na naawa sa kamay, oh. Tayo mag-usap. Procontis buhog. Oh, sige, kakalasin mo na to.
Aray!
Ha? Tayo mag-usap. Kakalasin mo na. Kakalasin mo na. Oh, anong kasalanan nito? Tayo mag-usap. Hindi kita paliligtasin dyan. Hindi kita paliligtasin dyan. Oh, bakit mo to sinalbahe? Tayo mag-usap. Ha? Ayaw mong umano ha? Paksium, paksium el mundo. Oh, masusunog ka dyan.
Aray!
Susunugin kita dyan.
Hindi!
Oh, hindi na. Ay, hindi. Mag-usap tayo na maayos.
Hindi!
Pagagalingin mo na to. Ha? Anong, ano, no? Pagagalingin mo na? Sagot? O, ngayon, oo daw. Pagagalingin mo na to. Ha? Ha? Ano no? Pagagalingin mo na. Ay, sino ka? Sino ka? Sino ka? Ano, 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 ano? Akram. Indirim, perdisyon. Sunog yan. Pakiramdam niya sumusunog. Oh, sino ka nga? Hindi mo na, tatantanan mo na ito may katawan. Ha? Tatantanan mo na ito may katawan. Ha? Sagot? Sino ka? Ano to, inggit? Ha? Ano, ano, ano? Ito ba kayo inggit? Ha? Ugmay, lamay. Oo, oh, susunugin kita dyan. Oo. Oh. Ano? Ha? Kakalasin mo na nga to. Oo, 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 oo daw. Ay, sabihin mo muna sa akin. Ha? Ito hindi mo na babalikan. Ha? Nangangako ka hindi mo na babalikan to? Hindi mo na babalikan. Trusak Martabaraw. Patuloy sa maparat na. Diyos, Diyos, Egite. Salamat sa Diyos na nagpapasama sa mga Patay. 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 Patay.
Bumalik sa ulirat. Sa uli. Ikaw. Oh. Alam mo nangyari sa'yo? Ha? Alam mo nangyari sa'yo, ate? Oh, kakalasin daw eh. Kaya alam baka hindi na kayanin ng katawan mo. Ano ba? Okay ka lang dyan? Walang ka lang niya. Pwede ka, pwede. Al al alam mo nangyari sa'yo?